Kung gusto mong gumulo ang buhay mo, guluhin mo ang Iglesia ni Cristo. At meron lang hong nag-send doon sa amin, eh di ba tang ABS-CBN lamang, di ba? Na magpapatunay na lahat ng lumalaban po sa Iglesia ni Cristo ay nawala. Kumbaga halos lahat ng lumaban. Eh di ba kung natatandaan nyo, sinubukan dati ni Ramon Magsaysay na pabagsakin ang Iglesia ni Cristo sa paraang nagpasa siya ng batas ng panahon na yun sa Pilipinas na tanging ang Katoliko lamang ang ititirang relihiyon sa bansa. Ngunit lahat ho ng relihiyon, mga kaibigan, gaya ho ng INC at saka ho yung Protestante, ay mawawala daw ho, kumbaga, eh di ba't namatay nun si Ramon Magsaysay dahil ho dun sa plane crash. Sinikap ni Corazon Aquino, kasama ho niya, kung di ako nagkakamali, yung paring si Jaime Cardinal Sin na pabagsakin ang INC na parang gusto nilang kubkubin ho yung sentral at gawin ho nilang bagong Malacanang at gawin hong templo. Eh di ba't pinagnanasahang gawin hong basilika? Namatay ho doon si Corazon Aquino sa sakit na colon cancer, kung natatandaan nyo. Ganyan din ho, namatay din ho doon si Jaime Cardinal Sin dahil ho doon sa malalang sakit. Habang papauwi naman ho galing ho sa taping, di ba't may nagpost na isang director? Hindi ko lang ho ma-recall kung sino director ho yun. Ayon, si Wenn Deramas. Di ba nagpost ho siya sa social media na may halong panlalait, kumbaga kinukutya ho niya laban ho doon sa INC, kaya siya nananaginip daw ho siya kagabi na yung kanya napanaginipan, mga kaibigan, ay umulan daw ho ng dinuguan at nagtakbuhan, di ba, yung mga kapatid ho na iglesia. At namatay ho doon si Wenn Deramas, doon ho sa sakit ho sa puso. Nakipagtulungan din ho dyan yung dating senador na si Leila de Lima. Kung natatandaan nyo, nagkaroon ho ng paksyon o kaguluhan adyan ho sa INC. Nakipagtulungan ho doon si Leila de Lima sa mga natiwalag ho na INC para ho pabagsakin yung pamamahala ng INC o yung Iglesia ni Cristo at ipinakulong ho ito, di ba? Ngunit, doon ho sa kasamaang palad, si Leila de Lima po yung nakulong, di ba? Sa layuning pabagsakin po ang Iglesia ni Cristo, gumawa po sila ng katha at saka ho bias na pagbabalita ang ABS-CBN upang mapaniwala ho nila, di ba, ang tao laban ho sa INC. Sa kasamaang palad, nag-shutdown ang ABS-CBN. Alam niyo, marami na hong nagtangka na gumiba ho sa INC. Lahat ho sila hindi ho nanalo, di ba? Huwag niyo hong gigisingin yung higanting natutulog, ito pong Iglesia ni Cristo. Natatandaan ko, sa isang Twitter account, may ipinost doon si dating Senate President JPE, yung dating senador na si Enrile, di ba? Kung gusto niyong Kung gusto mong gumulo ang buhay mo, guluhin mo ang Iglesia ni Cristo. Di ba? Halos lahat po yan, hindi ho sila nagtagumpay. Kasi yung pagkakaisa ho ng INC. Di ba sabi ko nga sa inyo, nung panahon ho ng pandemic, kami mismo saksing buhay, bakit kamo? Kumbaga, ikinover ho namin yun, nilabas ko sa aking news column, yung Lingap sa Mamamayan, nagdo-donate ho sila sa mga bawat LGU. Yun po ang misyon ng INC o ng Iglesia ni Cristo. Kaya yung lahat na nagtangka na gibain, lahat po sila hindi ho